Ang pangarap kong Neo Tritan!
Naiinis ka ba sa maingay mong kapitbahay? Sawa ka na ba sa walang katapusang gawaing bahay? Dito sa Dalloway Service, matutulungan ka namin! At ilabas ang lahat ng galit mo.
Tama!
Ilalagay niyo ako sa bench dahil sa inasal ko? Ibibigay ko sa inyo ang penalty shot, mga hangal!
Isa tong no contact sport!
Game on! Yan ang sinasabi ko!
Ha! Simulan na!
White! Sonic Trick Shot!
Sonic Trick Shot!
Spider the Clark!
Sonic Rainbow Kick!
Double Kick! Game over, talunan!
Humanda kayo mga sintonado! Perpekto ang performance ko! Sigurado ko, ilang buwan ako nag-practice! Buwan!
Ewan ko lang, pero parang pumipiyak ka minsan.
Bawiin mo sinabi mo! Oras na para malaman nila totoong musika!
Wala kayo sa tono!
Huwag kang makialam dito, Tin Man!
Power Scissor! Power Smash!
Vegetarian roll ang order ko, pero ang ibinigay niyo sa akin, pritong ham!
Oh, isa itong Snack Touch! Hindi ko naman yung sinasadya!
Alam mo, pwede mo naman ibalik lang ng maayos. Tingin ko masyado mo lang pinalala. Dinaya raw kasi siya.
Baka gusto pa niya! <laughs> Ingat! Hungry na siya! Inaamin ko, hindi talaga ito paborito kong plano! Sana kaya natin mag-integrate!
Manahimik ka muna, Why? Tama! Focus! Malilate na tayo!
Baka naman naipit sila sa traffic.
Teka! Nariyan na sila!
Showtime!
Tobot M!
P!
L!
Rescue 3! Integration!
Rescue 3 ang inyong lingkod. Sana handa ka sa isang just dessert.
SOS Quencher!
Nauuhaw ka ba?
Hindi! Ano ka ba? Hindi ko na kaya! Teka! Sandali lang! Tama na! May mga sandata rito!
Yeah! Ayos!
Huh?
Ano? Nakita niyo na? Sana all!
Masyadong madaya! Ibalik niyo sa akin ang pera ko! Sandali lang! Bumalik kayo rito! The customer is always right, mga manlaloko!
<laughs> Nahanap ko na talaga ang gusto ko. Walang sino man ang kayang gawing villain ng isang vegetarian.
Teka, di ko alam na karne pala ang ham.
Oo nga, nakakagulat. Ganun pa man, lumalago ang negosyo. Mga ilang transaksyon pa, siguradong yayaman na tayo. Pumunta sa buwan at gawin itong paraiso ng mga magnanakaw. Magtatayo tayo ng pinakamarangyang resort sa Kalawakan. May nakapagsabi sa akin na ang lunar surface ay gawa sa cheese. Sa tulong ng Rebots, pwede tayong magmina ng cosmic cheddar at ibenta sa magagandang restaurant sa Earth.
Pustahan kaya kong mag-grand jeep ng mataas doon. Sigurado magiging excited si Eugene. Ang pagsakop sa space ang pangarap ng bawat antisocial nerd, di ba?
Kailangan lang nating mag-ipon para makagawa ng rocket. Huh? Anti lang, niloloko mo ba ako? Saan na napunta ang iba? Rebot repairs? Road Ripper tune-ups? Leobot upgrades? Eugene!
Mas malaki pa ang gastos mo sa kita natin!
Grabe, ilang paso lang ni Rescue 3 ang isang yun.
Teka, kami naman ang pain!
Huwag ka na magtampo, Blue. Papuri lang naman yun.
Ha? Di ba sabi ko sa'yo huwag mo ako i-cut off ng ganyan?
Yep, at nag-umpisa na naman sila. Para na nga silang magkapatid ngayon eh. Anong pumipigil kay XYZ para mag-combo up, Ryan?
In-upgrade na ni Dad ang firmware nila. Busy lang siya kaya di pa niya nada-download yon.
Oo. Ang totoo, masyado ring abala si Mr. Kwan ngayon. Ano bang ginagawa nila?
Project Whitesail.
Ano? Hindi nga! Kasama ang mga dad niya sa Moon Project? Dude, ang cool nun! Lahat ng tao sa school, pinag-uusapan yan!
Ako rin. Sabi ni Dad, magpapadala sila ng isang fleet ng robot sakay ng shuttle. At nagmamakaawa talaga sila sa kanya. Palagi na siyang abala mula nun. Huwag kayong mag-alala, kukumbinsihin ko siya. Kailangan lang namin ng logical argument. Sige na, Dad! Sandali lang naman yun eh. Kailangan mo lang pindutin ang install.
Nagpapakabait kami!
Affirmative, handa kami sumunod. Luwi ka lang naman yun, hindi ba?
Sandali lang, naiintindihan ko kayo. Oh, ayan. Hello? Nakikita mo ba ako? Maggie, naka-off camera mo.
Huh?
Okay. Ngayon, baka gusto mong i-flip ang camera mo.
Huwag niyo nang subukan. Hindi niyo kayang gawin yun.
Ah, bakit hindi?
Mas higit pa ito sa pagpindot ng buton. Isipin niyo mabuti, boys. I-upload niyo, tapos itetest, tapos aayusin niyo ang lahat ng bugs. Tingnan niyo, patong-patong na mga ginagawa nila.
Anong ibig ko sabihin? Mga tao lang sila, hindi sila mga makina.
Teka, tumawag kaya sila kay ma'am para humingi ng tulong.
Ah, ano?
Hmm?
Magkaibigan tayo ngayon, di ba? Magtiwala tayo sa kanila. Ako, kaya ko yun.
Kaibigan ha? Siguro nga tama ka.
Hindi yun ang punto ko. Iniwan na natin siya. Pinabayaan na niya tayo. Bakit pa siya tutulong ngayon? Baliwala lang kung tatawag tayo. Bago pa man tayo umalis, nakabuo na siya sa mas malaki pang ideya. Kaya na natin ang wala siya.
Huh? Sino ba kasi siya?
Teka lang. Ibig sabihin naglayas kayo sa inyo?
Dahil hindi na kayo mahalaga?
Huwag mo nang banggitin yan. Masyado na nga malungkot eh. Sigurado nasasaktan kayo ngayon.
Naiintindihan ko kayo, pero tulad ko, baka isa lang niyang hindi pagkakaintindihan.
At tulad ng sinabi ko, baliwala ang tawagan siya. Makikita nyo. Hindi naman niya kami sinasagot eh. Pero, calling Maggie Zink.
Hmm? Ano ulit ang sinabi niyo?
Sabi ko sa inyo eh.
Tingin niyo pa rin ba misunderstanding to?
Ha? Hindi ako makapaniwala.
Ngayong nakuha na natin ang component online, subukan natin ang buong fleet ng isang beses bago ko sila dalhin sa
Sandali! Masama yun! Dr. Zink!
Ha? Sino yung nasa likod? MPL? Anong ginagawa niyo riyan? Akala ko nasa... Ah! Naku, hindi!
Ma'am? Suko na ako.
Mali kayo. Hindi ko naman kayo papalitan eh. Para sa Project Whitesail ang mga robot na to.
Talagang malaking misunderstanding ito. Pasensya na, ma'am. Akala kasi namin pagod ka na sa amin. Kaya pinagpapalit mo na kami sa mga bagong gears at hindi pa naman kami luma.
Ang ibig niyo lang sabihin, masaya kaming naayos na ang gusot na ito.
Tama yun. May tinuturong bagong cool trick ang mga kaibigan namin dito. Natutunan din naming mabuo si Rescue 3. At nasasanay na kami gawin yun.
Oh, pinahanga niyo ko.
Hindi na kami makapaghintay. Pupunta ka ba sa Daedo para sa shuttle na yon?
Huwag na muna tayong umasa. Mukhang maghihintay pa tayo hanggang launch day. Lahat ng expert busy ngayon.
Ganun na nga. O di kaya wag na natin pansinin ang sinabi ni Riley.
Ha?
Oo, ang sinasabi ko lang, baka kaya mong gawan ng paraan yun, Ryan.
Ako?
Di ba, mas kabisado mo ang code nila, tama? At narinig mo rin kung anong mga dapat gawin. Bakit hindi natin subukan? Wala naman siguro masama ron.
Pwede ko namang subukan. Siguro.
Amateur!
Pinakahihintay na paglunsad ng Lunar Mission
Eugene! Wala Ka ba talagang naririnig o ano? Nanonood siya ng paborito niya. Bakit ang laki ng gastos natin sa repairs?
Ang una sa maraming paglulunsad sa loob ng ilang taon ay magpapadala ng isang fleet ng mga robot malapit sa Sea of Tranquility para magtayo ng isang artipisyal na tahanan unang permanenteng lunar base sa kasaysayan ng tao.
Sandali lang. Ideya ko yan ah. Huwag mong sabihin kinopya ko yun sa billboard at nakalimutan ko. Hindi, ako ang original! Ano bang problema mo?
Umaasang mapalawak pa ang base ng buwan sa taon 2015.
Nagme-meditate ka ba o nasisiraan ka na? Ha? Huh? Ah! Eugene? Eugene? Eugene! Gumising ka! Sige na! Humihinga pa ba siya? Oh.
Tigilan niyo yan!
Ha?
Ano bang ginagawa niyo?
Huh? Teka, Eugene! Huh? Kung ganun, sino o ano ang bagay na yan? Isang android, ha? Pero kamukha mo talaga siya.
Hindi yan isang android kung hindi ko siya. Tigilan mo nga yan!
Ngayon alam ko na kung saan napunta ang pera natin. Paano kung sakali lang ang doppelganger na to ang ticket natin sa buwan? Hypothetically, gaano ba kahirap gumawa ng kamukha ng isang tao? Halimbawa lang, ang engineer na to na nagtatrabaho para sa Project Whitesail, kaya mo ba? Ano, kaya mo ba?
Subukan na natin.
Handa na rin kami, Ryan.
Hmm?
<clears throat>
Hmm.